Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pasahero sa N A I A nahulihan ng hindi idineklarang mahigit two hundred seventy-three thousand U S dollar o katumbas ng sixteen million pesos. seventeen million pesos smuggled na sigarilyo nasabat sa dalawang operasyon sa Mindanao. Pagtaas ng presyo ng karneng baboy tinutukan ng Agri Department.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi idineklarang two hundred seventy-three thousand nine hundred five U S dollar o katumbas ng mahigit sixteen million pesos ng isang pasahero ang nahuli sa isang screener sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A Terminal three nitong nakaraang araw. Ayon sa Office for Transportation Security O T S, napansin ng X-ray operator ang isang kahina-hinalang imahe sa X-ray monitor habang ginagawa ang regular na security screening sa baggage make-up area. Agad na pinatawag ang pasaherong patungong Hong Kong upang personal na masaksihan ang manual inspection ng kanyang bagahe. Sa pagsisiyasat na diskubre ang mga bungkos ng pera, paalaala ng O T S na ang mga biyahero ay kailangan magdeklara ng foreign currency na higit sa ten thousand U S dollar at Philippine peso na higit sa fifty thousand pesos. seventeen million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasabat sa dalawang magkahiwalay na operasyon sa Lanao del Norte at Bukidnon ng Police Regional Office ten o P R O one zero kamakailan. Unang hinarang ng one zero zero fifth Mobile Company ng Regional Mobile Force Battalion ten, R M F B ten at Pantar Municipal Police Station M P S ang isang asul na Isuzu Canter Truck na nagmula sa Malabang, Lanao del Sur na natuklasang may lamang smuggled na sigarilyo at nasamsam mula sa kanya ang mga sigarilyong nagkakahalaga ng five point eight million pesos. Sa isa pang operasyon sa Purok uno, Barangay Lourdes, Dangcagan, Bukidnon, arestado naman ang dalawang sospek na si alias Chris, dalawampu't anim taong gulang mula Zamboanga, Sibugay, at alias Ian, tatlumpu't anim na taong gulang mula Zamboanga City. Hinarang ng Dangcagan Municipal Police Station ang isang truck na may kargang smuggled na sigarilyo na walang kaukulang dokumento. Ang kontrabandong nagmula sa Lanao del Norte ay patungo sa ng Cagayan de Oro ay nagkakahalaga ng twelve million pesos. Mahigit dalawang linggo nang tinututukan ng Department of Agriculture o D A ang pagtaas ng presyo ng baboy sa Metro Manila upang maiwasan ang posibleng pang-aabuso ng lokal na merkado at matukoy kung paano matutulungan ang sitwasyon. Ayon sa pinakahuling ulat noong Enero twenty-two, ang presyo ng liempo ay nasa three hundred sixty hanggang four hundred eighty pesos bawat kilo, habang ang kasim ay nasa three hundred forty hanggang four hundred pesos bawat kilo. Mas mataas ito kumpara sa presyong frozen na liempo na naglalaro sa two hundred seventy hanggang three hundred fifty pesos bawat kilo at frozen na kasim na two hundred thirty hanggang two hundred eighty pesos bawat kilo. Binanggit ni Agriculture Department Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ang farm gate price ng lokal na baboy ay mas mababa na sa two hundred hanggang two hundred forty bawat kilo. Ayon pa sa ahensya, ang pagtataas ng presyo ay dulot ng mataas na demand pagkatapos ng holiday season at epekto ng African Swine Fever o A S F sa lokal na produksyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.